Hi, nagpa-color day ko ni Ilong. Nagpatudlo pod ko ni Manong unsa ang mga paraphernalia para mo color akong hair, charis. Mao to, gikoloran ko niya. Sila ni Jojo ang nagtudlo sa kuha, naga-video call mi ana nga time. So, nagtabi-tabi mi. So, mana, seryoso kay si Ilong day. Gusto kay ko magpa-color kay mo na gitabunan na niya og foil kay para ambot sa tingan man tabunan man. Ay, dito foil. Ay, ambot sa tawag ato. Nya mo na nag-blower na ko kay human ako waswas. Ako na lang anak kasi Ilong luoy man mo to gi-applyan ako niya og botox. Halang-halang man di ay sa mata mo to antos. Di na jud ko magpa-rebond mo nang color color ra jud ako sa hair kay nipis kay kog buhok, nangalarot na ang all. Gwapo biya kaayo kalabasan muna ako na lang nagplantsa kay maluoy na jud ko ni Ilong. Natulog na siya ani nga time, so ako na lang na ko siya gisamok-samok. Kamot lang, girl, kay mo man imong gusto merese. Pak, mura na kog amartsanang hilaw oh. Charis. Mana sulay-sulay, plantsa-plantsa na sad. Wala na ko giseryoso og plantsa kay di ko plantsa. Ang importante ning color. Pak, Hapit ako mahuman ana. Nag-blower day ko ganina after nako naka-botox, wala lang day ko naka-video. Wa day to na play giatay. Oh, see, gwapo na akong buhok. Mura na kog amarchana. Mo na tong gi-blower ko ni Ilong ganina. Then kana oh, char kaayo gwapo kay kuha. Muna na akong buhok. Pero mas gwapo og makita ko nimo sa personal kay mas color.